Good morning, guys! Eto na naman ako, mga friendship, mga subscriber. Ayan. Hindi ako sasakay ng bus papunta sa train station kasi gusto kong i-enjoy yung, alam mo na, yung kagandahan ng snow, oh. Ang sarap maglaro. Kaya lang hindi ako maglalaro kasi magkikita kami ng friends ko at may pupuntahan kami. Sabay mag-church na rin kami. Ayan. Share ko lang to, guys, sa inyo, oh. Sa mga kababayan ko na nasa Pilipinas, sa family ko na nasa Pilipinas. Ayan. Soon, soon. Isa-isa kayo, mga sisters and brothers ko. Pupunta kayo ng Europe. Kahit 3 months, 3 months lang para ma-experience nyo din yung ganitong senaryo. O, di ba ang ganda? Ayan guys, maraming salamat nga pala sa mga patuloy na nanonood ng videos ko sa YouTube channel. Patuloy nyo lang guys yung pag-support sa akin, ha. Maraming maraming salamat. Siya nga pala guys, banggitin ko na rin sa inyo yung about sa ano, IMG. Baka gusto nyo, mga kababayan ko, yung IMG. Maganda yun, maganda yung IMG, mga kababayan. Kasi once na member ka ng IMG, magkakaroon ka ng access. Libre, mga kababayan. Libre yung financial literacy. Matututunan mo kung paano mag-save, kung paano bumili ng share sa stock market na hindi mo na kailangang gawin kasi si IMG na ang bahala. Tapos mamonitor nyo guys yung ano, yung kita ng pera nyo sa stock market. Maganda siya guys. Yan ang sikreto ng mga mayayaman, kaya lalong yumayaman yung money works for you. So, maganda to lalo na sa mga bata pa. Kasi habang bata pa kayo, nagsisave kayo sa mutual funds. Pagdating ng 40s or 50s nyo, 60s, ay kahit hindi na kayo magtrabaho guys, hindi kayo mawawalan ng pera. Hindi kayo mauubusan ng pera. Kasi yung pera nyo nagtatrabaho na para sa inyo. Hindi na kayo yung magtatrabaho para sa pera. Ayan. Kung gusto nyo malaman yung about sa IMG, Tingnan nyo lang po sa YouTube, maraming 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 nag-upload ng video about sa IMG. Tapos, guys, kung gusto nyo naman, pwede nyo rin naman akong i-message through Facebook o kaya mag-comment lang kayo dito sa video ko. Tapos, kukontakin ko kayo, guys. Guys, hindi pa ako gaano marunong eh maggawa ng mga video. Tsaka busy kasi ako sa work eh. Kumbaga, alam nyo guys, kung nung bata-bata pa ako, alam ko na tong mutual funds na to, may nagturo na sa akin. Siguro ngayon sa edad ko na to, naku, hindi na ako nagtatrabaho, guys. Nag enjoy na lang ako. Pero okay lang naman yon kasi ngayon alam ko na ang about sa mutual funds, sa IMG, natutunan, naturuan na ako ng IMG kung paano gagawin. At least, 'di ba? Meron pa akong pag mag-resign ako ng 60 years, meron pa akong 12 years o kaya gawin kong 17 years para 60 pa. Para makapag-ipon pa ako ng konti para may savings ako at ma-enjoy ko pa rin naman yung pagiging senior citizens ko, 'di ba? Maraming salamat, guys, sa palagiang panunood ng video ko. Ayan. Ayan, ingat kayo palagi. Salamat, guys. Diba? Hindi ako nagsasawa sa snow, guys. Ito ang pinakagusto kong panahon, winter. Kasi lahat nakikita ko puti. Ang ganda.